Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, mga bet. Magpapalinis na naman nga tayo ng kuko ni Eryan.
Ano, ayan yung mga ano, kuko ng tamad. Walang ginagawa sa bahay, hindi kumikilos, pasarap buhay.
<laughs> Pinatawag nga ako ng pinsan ko dahil nga papalinisan niya raw ako ng kuko. Nagpa-design din daw sila kaya naman ayun isasabay na raw nila ako. Pagdating na pagdating ko nga ay pinapili na ako agad kung ano raw ang gusto kong i-design sa nails ko. Sobrang daming maganda nga ba eh wala talaga akong napili. Sabi ko naman sa inyo, pagdating sa mga pagpili ng mga ganito ay hindi ko talaga alam kung anong mapipili ko. Dapat nga sa mga ganito ba, sarili mo pa rin ang pipiliin mo para sa huli ay hindi ka masasaktan. Huy, napaka-OA. Tapos ayun, habang hindi pa nga tapos designan yung pinsan ko ay tinanggal ko na nga muna itong mga cutics sa nails ko para hindi na mahirapan yung magde-design mamaya. Wala pa nga tong isang linggo pero ayan binura ko na agad dahil nga lilibre naman daw ako netong pinsan ko. Huy! Yung dalawang pinsan na tita ko nga ba, eh, polygel yung nilagay sa kanila pero sa akin nga eh, cutics na lang daw ang kulang. Ginupitan na kasi tong nails ko nung nakaraan pero ayan medyo mahaba pa rin naman siya ngayon kaya naman pwede na yan. Kailangan na nga lang palang i-nail grinder itong mga kuko ko para nga medyo mawala yung mga excess ng cutics. And also ba, yung gitnang nails ko nga rin pala ay putol na kaya naman dadagdagan niya rin daw ng polygel.
Ah! Nagulat siya.
Ah, ang dali mo.
Ewan sa'yo rin.
Ayan, niloko ko pa nga si ate naglilinis sa akin dahil nga kinakabahan siya habang nililinisan niya ako dahil nga naka-vlog daw. Pero ayan, pinapa-feel ko nga rin sa kanya ba na hindi siya dapat kabahan dahil sino ba naman ako no be, tao rin naman ako. Sadyang naka-video nga lang kaya naman takot din daw siyang mabash. By the way, ayan, kinikwento niya nga sa akin na kakasimula lang din daw niyang maging nail tech. Nakitaan nga rin pala ako dito sa makeup brush niya na pinangbabrush niya sa daliri ko. Banda rito nga napagtanto kong meron din palang similarity ang pagni-nails at ang pagmi-makeup. Ito nga raw pala yung hydrator at meron pa nga primer kaya naman parang nagmi-makeup ka lang talaga. Pagmi-makeup nga lang ay moisturizer at primer yung ginagamit. Parang sa pagmi-makeup nga lang ay pinaprep nga lang din yung mga nails ko banda rito. Pangit kasi ang kakalabasan kapag dry yung nails, parang magiging patchy yung pagkucutics sa'yo. Same nga lang rin sa pagmi-makeup, parang magiging cakey kapag hindi mo na-prep ng maayos yung skin mo. Dinikitan niya nga rin pala ako ng nail extensions dahil nga putol yung gitnang kuko ko. Ngayon nga lang pala ako didikitan ng ganito kaya naman talagang manghang-mangha ako be. At parang mas mabilis matay, lalagay ko nga lang yung kamay ko rito sa nail lamp niya. Ngayon nga lang rin pala ako ginamitan ng ganitong nail cutter dahil nga ngayon lang din ako nakakita ng ganto be. Ang sabi ko nga eh, dapat pala ganito yung ginagamit ko sa nails ko dahil nga sobrang haba kaya naman mahirap talagang gupitin. Sa nail extension naman nga na nilagay niya, hindi ko rin talaga maramdaman dahil nga parang wala lang talaga siyang nilagay pero meron be, meron. At parang nga mas numipis yung nail extension and nail grinder niya pa nga.
Tingin, parang totoo. Di ba, hindi halata.
Tapos sa gilid naman nga namin eh parang nagkakainlaban pa yata tong pinsan at boyfriend ko. Inagawan pa ako be. Bale, ang napili nga pala nilang kulay ng cutics ko ay color white and pink na lang daw para same-same kami at bagay nga rin daw sa kulay ng kamay ko. Itong color pink na cutics nga niya ay napaka-cute lang dahil nga parang baby pink, ang lakas maka-baby girl lang. Huy! After naman ng cutics yung kamay ko, ilalagyan niya na nga raw ng mga bato. Nilagyan niya na nga muna ng pandikit tapos ayan tsaka niya nilagyan ng mga maliliit nitong bilog-bilog. Ang galing nga kasi hindi talaga nanginginig yung kamay niya be sa paglalagay nito. Ayan, magkakorte nga lang pala siya rito ng kabiyak ng heart para nga kapag pinagdikit yung daliri ko ay magiging heart na siya. Itong boyfriend ko nga gusto rin daw ng nail art kaya naman ay umiirap-irap pa sa akin, naiinggit yata. Huy!
Ayan, be, o, di ba kapag pinagdikit yung dalawang daliri ko, ay magiging buong heart na siya. Mamangha nga rin talaga ako sa patience ng mga nail tech dahil nga ang hirap gawin ng ganito. By the way, babatiin ko na nga rin pala ng happy birthday tong pinsan na tito ko dahil nga mag-birthday na sila sa April 1. Sila nga yung may birthday, be, pero ako talaga yung nililibre nila. <laughs> Banda rito nga napagdesisyonan namin na gawin na lang matte tong mga white na nails ko.
Bless.
<laughs> Ganito nga pala yung magiging itsura kapag matte na yung nilagay sa nails nyo. Dumating na nga rin pala tong boyfriend ng pinsan ko na akala mo naman ay kakarating lang galing Saudi.
Love you.
Love you too.
Alabi, ganito pala dapat kapag nagpapalinis ng kuko, dapat may kalandian ka. Huy! And ganito nga pala yung kinalabasan ng nails ko, di ba sobrang ganda, parang isang linggo ako di maghugas ng pinggan. Chiris!
<laughs> Epekto ng ano, ayan yung mga ano, kuko ng tamad. Walang ginagawa sa bahay, hindi kumikilos, pasarap buhay.
Sanay na sanay na nga talaga ako nasasabihan ng tamad dahil sa kuko ko, kaya naman ayun, wala na lang sa akin yung mga sinasabi sa akin ngayon. By the way, sa mga gusto nga palang magpa-nail art kay Ate Ann, lalagay ko na nga lang pala yung page niya rito at i-message nyo na nga lang siya. Follow nyo na nga rin be para may kiss kayo sa akin. Ito na nga pala yung result ng mga pagde-design niya sa nails namin. O diba sobrang ganda. Sabi nga niya, be, kailan lang daw siya nagsimula, pero ayun, hindi mo naman mahalata dahil nga sobrang gaganda talaga. Thank you nga pala rito sa pinsan ko na lagi rin nakasuporta sa mga vlogs ko. Shoutout nga rin pala sa kapatid ni Ate Ana, si John Lloyd Forbes, na lagi nakashare sa mga vlogs ko. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!
Wala ka na naiwan?
Go, tumabi ka lang dyan. Naiinis talaga ako sa'yo.